Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko taga Davao, no? O, sa Tibuok, Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. Ay, nako po, ang ating topic dyan ngayon sa ating lugar, sa Davao, no? So, sa mga kapwa ko po O F W sa around the world, hello, mega love shoutout. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, ito na, mga lalabs, mga bayots. Grabe ang ginawa ngayong pamumulitika ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa mga taga Davao, no? So, dahil ito, oh, may uh, announcement po dito, galing to kay Tatay Jason sana, parang na-post to doon, no? Eh, sabi dito sa Bisaya, eh, pahibalo or attention sa lahat ng Dabawenyo. Sabi dito. So, gawin ko na lang itong itaga, uh, translate na lang, no? Among gikasubong ipahibalo kaninyo nga temporaryong giundang ang atong medical assistance para sa mga pribadong hospital sa Dakbayan tungod kay wala na kita hatagi og pondo sa atong D S W D. So, ibig sabihin dito, uh, attention sa lahat ng mga or, uh, Dabawenyo <clears throat> na temporaryong hininto ang ating medical assistance para sa mga pribado na mga hospital oh, sa uh, lungsod ng Davao to, sa Dakbayan, no, sa lungsod ng uh, Davao, dahil nga daw kay hindi na binigyan ng pondo ng D S W D. Ayon pa dito, mangayo kami og pasensya nga mahi, mamahimong kahasol ug kaguol nga na madangatan aning mahitabo. So nanghihingi sila ng dispensa sa mga mangyayaring uh, <clears throat> ano ba yung hasol sa Tagalog? Nakaka-bothered ba kung sa English pa? At uh, kalungkutan sa mga uh, sasapitin sa nangyari. Sabi dito, magpahibalo lang kami pag-usab kung aduna na'y dugang nga pondo. So, magbigay din lang sila ng paalala ulit kung meron nang ibibigay na pondo or dagdag na pondo. Pero wala na eh. Hindi na po yan siya dadagdagan dahil yung mga pira ngayon, i-hold din ng administrasyon ni Bongbong Marcos dahil ipamimigay yan doon sa mga partido ng alya, ng Bagong Pilipinas, yung alyansa ng Bagong Pilipinas. Doon nila ibubuhos dahil nga mag-i-election next year. Dahil itong mga partido na to, eh maraming mga uh, tawag dito, uh, mga mga kaalyado din nila sa mga local officials like mayors, congressmen, uh, mga uh, vice mayors, kapitan, ganyan, governors, yan. So ito lang, grabe ka naman, Mister President Bongbong Marcos. Ganon ka magtrato sa mga taong bumoto sa'yo para maging presidente ka. Ang lupit mo, B B M, magsukli sa mga taong nagtiwala sa'yo dahil akala namin ay maganda ang tawag dito, pamamalakad mo, tutulungan mong iangat ang mga mahihirap nang dahil lang mga Duterte ang nakaupo dyan sa Davao City, which is the whole region po ng Davao, kahit doon sa amin sa Davao Occidental, uh, po, po doon sa lugar, part na yan ng Occidental, yung lugar nila ni Manny Pacquiao dyan, no, yung, uh, ano ba yun? Uh, nakalimutan, nakalimutan ko yung lugar nila ni Manny Pacquiao. Eh, doon na, part na yan, no, doon yun pag may mga uh, hindi kaya ng mga luka, mga hospitals doon sa lugar, gaya sa amin or sa iba pang mga uh, part ng Davao Region, pupunta po yan sa Davao City dyan sa S P M C or pupunta din yan sa mga private hospital na kailangan, eh, tinutulungan po yung mga may sakit dyan na like, like cancer or kung mga yung nagki-chemotherapy, et cetera, na kailangan nila ng tulong ng D S W D. Tapos ngayon, hininto ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang lupit mo, Bongbong Marcos. Grabe ka, napaka-insensitive ng presidente na to. Samantalang yung ginastos ninyong multimillion <clears throat> na concert dyan para kuno sa mga uh, medical staff. Pagkatapos ba ng concert ninyo, nadagdagan ba yung mga sahod ng mga medical staff sa Pilipinas? Wala. Sino yung nag-enjoy sa concert? Kayo, kumanta ka pa ng Be My Leading, hayop ka. Wala ka naman ding nagawa. Grabe, nang dahil lang sa pamumulitika ninyo, Bongbong Marcos, sampu ng iyong mga animal, mga yawa, mga iho di puta sa administrasyon mo. Kami na mga pobre, na mga yung mga may sakit doon na naghihingalo. Ngayon mawawalan sila ng ano, gagapang ngayon sa hirap, mapuno na naman ng utang yung mga pamilya ng mga may sakit dyan dahil hininto, pinahinto ng D S W D. Saan pinunta ng D S W D yung mga billions of pesos? Nasa Tingog Party List ba ni Martin at Yedda Romualdez? Tanong lang naman eh.
Ipamimigay ninyo. Sa one hundred percent, mamigay lang kayo ten percent, pero ninety percent nasa bulsa ninyo. And by the way, highway D S W D. Matatandaan ko yung hearing dyan sa, kong-, sa Congress. Nung tinanong yung isa sa mga staff ng D S W D ni Congressman, uh, Dan Fernandez na may nawawalang pondo na five point one billion pesos, sa kaninong bulsa po yun napunta? Yun lang po ang tanong ha. Kaninong bulsa yun? Bulsa ba ni itong, uh, hindi Sherwin Gatchalian, senador yun, uh, Rex Gatchalian. Sa bulsa mo ba? Sa bulsa ba ng uh, mga Romualdez? Or kanino? <clears throat> Napunta yung billions of pesos na nawawala dyan. five point one yun eh. Tinanong na hindi makasagot yung taga D S W D kung saan napunta yung pera na yun. Dahil wala na. Nasa mabuting kamay na ng kung sino mang animal. Mamatay na sana yung may hawak ng mga pera na yan. No? Tapos yung mga taga Davao, hahayaan ninyong magkandamatay yung mga naghihingalo doon. Pinulitika ninyo dahil Duterte ang nakaupo. Nais ninyong ipitin si Baste Duterte, nagnais ninyong magalit yung mga Dabawenyos sa mga Duterte. Yun yung punto dito eh. Ito yung kanilang gusto. Tatanggalan nila ng pundo yung Davao para magalit ang mga Dabawenyo kay Baste Duterte. Hindi po kayo magagalit kay Baste Duterte dahil sa karamihan, sa mga nakakaalam, eh, ang pundo, hindi kayo nahiya. Diyan sa Imperial Manila, lalo na ikaw Bongbong Marcos and the rest of the mga yawa mong kasamahan. Kayong iho di putang administrasyon ngayon. Davao po o Mindanao ang may pinakamalaking kontribusyon. Nagbibigay ng malaking tax, no, yung income doon sa Imperial Manila na around fifty-four percent iyon. Lalo na sa mga pagkain. Tapos ngayon, babawasan ninyo or tatanggalan ninyo ng uh, tulong ang mga Dabawenyos doon na isa sa mga contributor, mga taxpayers na nagbibigay ng kaginhawaan dyan sa Imperial Manila. Kayo lang po yung nagpapakasasa. So dapat tama si ano eh, si dating si Congressman uh, Alvarez. Dapat na tayong tumiwalag mga taga Mindanao sa Imperial Manila. Di wala naman tayong napapala dyan eh. Mga major infra projects. Wala, tinanggal ni Bongbong Marcos. Tapos ngayon ito pa, yung mga may sakit, pinulitika pa ng animal.
Hindi ba yan gagawin ng ano? Hindi ba yan gagawin ni, ni Rex Gatchalian na bawasan ng pondo? Sino ba yung nag-utos dyan? Rex Gatchalian, D S W D Secretary, isa ka pa. Dati medyo hindi ka pa mataba ha. Ngayon lumulubo na din yung tiyan mo na parang si Romualdez. At, oh Diyos ko po, lalo na si Gibo Teodoro na nanghihikayat ng gera, halos hindi na nga makatayo, makalakad ang puta. Dahil sa laki at sa laki ng mga tiyan ng mga iho di puta sa kakalamon sa pira ng taong bayan. No? Ganun. Yun yung iba, eh, mao na imong gibalos, President Marcos, sa amo ang taga Davao na kung hindi dahil kay V P Sara, wala ka ngayon dyan sa Malacanang, hayop ka. Hindi ka sana nagiging presidente. Dahil kung si V P Sara hindi nabudol ninyong dalawang animal kayo ng kapatid mo, hindi ka ngayon nagiging presidente, kaya tigil-tigilan ninyo kami ha. Nasasabihin si V P Sara nang gagamit sa inyo. Si V P Sara at kaming mga supporters niya ang ginamit ninyong mga hayop kayo. Animal na yan. May katapusan din lang lahat, Mister President. May gaba din sa'yo at hintayin mo yon dahil mahihiya ka rin. Dahil magsasapir din hanggang sa kanuno, nunuan mo, mapapahiya pag sinasabing Marcos, ay Diyos ko po, animal na presidente yon. Walang ginawa. Pasakit, travel lang ang travel, concert ang alam. Lamon dito, lamon doon, inom dito, inom doon lang ang alam noon. Bagsak ekonomiya dahil nga nag-aaral sa Oxford, papa, pahambog ba? Oxford nag-aral. Yung pala, second year college lang ang puta, bagsak pa sa econom-, economist na kanyang uh, ano, kurso. Kaya, yung ating admin, yung Pilipinas ngayon, under sa kanyang administrasyon, bagsak. Walang alam. Ayun, nagkukumahog ngayon, halos hindi na maihi. Dahil sa kakapunta sa mga lugar sa Mindanao, sa Visayas at uh, Luzon, Visayas, Mindanao, namimigay ayuda para maipagmamalaki sa kanyang iho di putang suna. May mapagmamalaki, namimigay tayo ng ayuda sa ating mga mahihirap na mga kababayan. O, ganyan ang mga sasabihin yan. O, sana batuhin siya ng kamatis doon. Pero House of Representatives, wala palang kamatis doon. O. Magkandamatay na sana kayong mga animal kayo. Gabaan ra mo sa mga Dabawenyos. May araw din kayo, makaganti din ang mga taga Davao.